Ayan nga po, natunghayan po natin ang mga alala ni tatay. Para lubos po natin siya makilala, pakinggan po natin na magsasalita na si Sir Michael.
Magandang gabi po. Ako nga po pala si Michael, ang pangalawang anak po na bunso ng aking tatay na si Warlito Official. Way back before po kasi, hindi po kasi ako masyadong nakakasama dahil malayo po ako. Tanging naalala ko sa aking ama ay nung ako ay nag-aaral pa lang. Siya yung nagsabi sa akin na, "Anak, sa pamilyang ito, dapat ikaw yung magtaguyod. Sabi ko, mag-aral kang mabuti." And that's why I pursue myself na i-pursue talaga yung pangarap ko para sa akin. Kasi, aminin natin na ang buhay kasi mahirap eh. Life is difficult. Pero kung meron mga taong nagmamahal sa'yo, sumusuporta sa'yo, yun yung maganda. Kasi kahit mahirap kayo, yung wisdom na nanggagaling sa kanila, yun yung panlaban sa buhay. Kasi alam natin na ang buhay ay mahirap. Actually, galing kami sa buhay na wala. But this is not the, you know, hindi ito yung way namin para maging stagnant kung anong buhay meron kami. Through my father and to the help of my mother, I realized na kailangan kong gumawa ng paraan. Kasi yung difficulties na nararanasan namin, hindi dapat kami maging ganun habang buhay. Through my father, nagkaroon ako ng, lumawak yung pag-iisip ko. Nagkaroon ako ng desisyon sa buhay ko na kailangan hindi kami magiging ganito. Kung hindi kaya ng kapatid ko, hindi kaya ng magulang ko na ibigay yung mga pangangailangan namin, I will do it for them. Kasi nagkaroon ako ng, pinokus ko sa sarili ko at sa isip ko na bigyan sila ng magandang buhay. And I know, kung nasan man ngayon yung father ko, alam ko masaya siya kasi hindi ko binigo yung pangarap niya para sa amin. Malayo ako pero choices ko yun kasi I want to give them a better, better life na para sa kanila. Sana yung lahat ng mga anak din, bago umalis sana yung parents, magulang nyo, kung ano yung pangarap nyo para sa inyo, mabigay nyo. Kahit na hindi nyo mabigay lahat, lahat, kasi wala namang perpektong mga anak, wala din perpektong family. Pero as long na nagmamahalan kayo, as long na nirespeto niyo yung parents mo, sa akin kasi ano eh, isa lang yung goal ko sa sarili ko eh. As long na mahal mo yung parents mo, nirerespeto mo, kahit saan ka mapunta, success yung maano. Mahalin mo ang parents mo. Ako, minahal ko ang tatay ko. Hanggang ngayon, nanay at tatay ko, ako nagsusuporta sa kanila. Sabi ko sa kanila, "Ibibigay ko sa inyo yung buhay, yung buhay na gusto niyo," sabi ko sa kanila.
Kaya sa akin, Father, kung nasan man siya ngayon, balik sa kanya. Alam ko masaya ka kasi hindi kita pinabayaan hanggang huli. Sabi ko sa kanya, kasi kaya naman ako naghihirap because of you. Because of you, Tay. Sabi ko nga, kahit na malayo ka na, kung ano yung pinangako ko sa family natin, gagawin ko. Sabi ko sa kanya nga, sabi ko, hintayin mo ako kasi aalis tayo. Dadalhin ko kayo sa London. Although, hindi na siya makakasama sa amin. Pinangako ko sa kanya, dadalhin ko yung nanay ko. Kasama ko. Hindi ko man makasama lahat ng kapatid ko. Pero pinapangako ko sa inyo, mga kapatid, pag kami nakarating ni nanay doon, sunod-sunod na kayo kukunin ko. Pangako ko rin sa kanya. Nay, hindi man natin siya makakasama. Pag alis ko, pinapangako ko sa iyo, makakarating tayo doon. Konting, konting tiis na lang. Kasi ako lumaki ako wala sa piling ng nanay at tatay ko. Almost 14 years na ako nag-abroad. Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral kasi hirap lang kami. Pero hindi yun yung naging dahilan. Kasi sabi ng tatay ko, "Nak, mag-abroad ka." Sabi ko, "Tay, takot ako mag-abroad." "Mag-abroad ka, try mo. Baka nandun yung success mo." Siya nga nag-push sa akin eh. Sabi ko, "Sige, try ko mag-abroad." Nag-abroad ako noon. Naging successful naman through him. Alam ng mga kapatid ko yan. Isang sabi lang ng tatay ko, binibigay ko lahat. Lahat ng pangako niya, gusto niya, ginawa ko. Sabi niya, "Anak, gusto ko gawan mo ako ng bahay." Ay, gagawin ko. Anak, gusto ko ng ganito. Bibigyan kita, Tay. Pangako nga sa kanya, bibigyan ko siya ng kotse. Dapat mabibigay ko yun sa kanya. Gusto ko siya bilhan ng kotse. Kaso nga lang ganito yung nangyari. Pero alam ko, everything happens for a reason. Kung ano man yung nangyari sa tatay ko, hindi man siya nabigyan pa ng mas mahaba pang buhay, okay na yun. Kasi target niya yung tatay ko, we're happy. At least 81 years old, bihira lang yung nakaka-achieve ng ganyan. Bonus na lang ng Panginoon sa amin, nakasama namin siya at the age of 80. Kasi ang life ngayon, napaka-ikli lang. Minsan nga, 50, 60, wala nang parents eh. Napaka-happy nga namin kasi ang nanay ko buhay pa. Matanda na kami, ang tatay ko nakasama pa namin, nakasama pa yung mga apo. So, napakalaki po ng aming family. Alam ko, malaki kawalan ng aming father, pero this is the beginning ng pangarap. Pangarap ko pa para sa pamilya ko. Hindi kasi ako madamot na tao. Kasi yun yung tatay ko. Nakita ko kasi sa kanya na kahit walang-wala, pag hiningan mo, magbibigay yan.
Yun siguro yung namana ko sa kanya. Kaya tayo kung nasan ka man, alam ko happy ka kung anong na-achieve ko para sa'yo. Kasi alam ko sa sarili ko, hindi kita papabayaan. Dahil mahal na mahal ko ang aking magulang. Yun lang po, maraming salamat.
Sunod po na magsasalita si Ma'am Marisa po.
Ako yung panganay kay ate. Matagal ko rin siya nakasama. So, matagal din kasi ako sa La Union dati. Doon ako nakatira nung nag-asawa ko. O, siguro 15 years to go na hindi ko sila nakasama 15 years. Pero sila pumupunta doon. Ang ano ko lang sa kanya, ano yan eh, joker yan eh. Lagi siyang sutil sa nanay ko. Lagi silang, para silang mga aso at pusa. Ganun. Pero nagpapati rin naman silang dalawa, para lang sila talagang aso at pusa. Yan, silang dalawa. Minsan nga, kung may nagtanong sa nanay ko, asa si Celia? Wala, nandun sa Alabang. Sabi niya, ano ginagawa sa Alabang? Nagpunta sa Alabang. Sabi niya gano'n. Ganun lang lagi sinasabi niya pag may naghanap sa nanay ko. May pinupuntahan lang. Pero nung nagkasakit na siya, ano eh, parang naglalambing na siya kung ano yung sinasabi niya. Bago pa nagkasakit, sabi niya sa akin, bumaba pa ng salas yan eh, sabi niya. Sayang yung video okay ko doon, benta mo. Sabi sa akin, bakit? Sabi ko gano'n. Hindi ko naman kailangan ng pera. Sabi ko, benta mo. Sabi lang gano'n sa akin, ang gagawin mo sa pera? Papadoktor ko. Sabi niya, hindi pera, magpapadoktor naman talaga kita kaso bumabagyo nga. Sabi ko gano'n sa kanya. Sabi ko, maghintay ka lang. Sabi ko gano'n. Sagot niya, o sige, maghintay ako bukas. Sabi niya gano'n. Tapos pangalawang baba niya eh. Tapos ang pinag-initan na naman niya yung lamesa namin. Sabi niya, benta lang daw yung lamesa. 20 mil. Sabi niya. Sabi ko, kung ano-ano anong sinasabi mo? Sabi ko gano'n. Tapos bandang alauna ng gabi, talagang bumaba ako eh. Kasi ramdam ko parang may kakaiba. Binaba ko siya sa kwarto. Andun siya nakaupo. Sabi ko, bakit? Hindi ako makahinga. Sabi niya gano'n. Tapos sabi ko, halika rito. Sabi ko, hindi ko siya iniwan eh. Sabi ko, halika rito. Sabi ko, ano ko yung likod niya.
Huwag kasing matigas ang ulo, sabi ko sa kanya. Kung ano yung sinabi ng doktor, gawin mo, sabi ko gano'n. Hindi nga siya pwedeng nakatihaya. Kailangan nakatagilid lang siya ng higa. Kasi yun ang sabi ng doktor eh. Para yung mag-circulate ba yung ano niya, hininga niya. Sabi ko, halika, sabi niya sa akin, ayusin mo yung higaan ko. E di inayos ko. Medyo nakaginhawa siya eh. Tapos sabi niya sa akin, huwag kang aalis dyan, diyan ka lang, sabi niya sa akin. Hindi naman ako aalis, sabi ko gano'n. Babantayan kita, sabi ko gano'n sa kanya. Di hanggang nag-umaga, nandun kami. Sabi ko, gutom ka ba? Sabi ko, eh, nagluluto na nanay ko noon. Sabi niya, sige, kuhanin mo ko, gutom ako. Sabi niya gano'n sa akin. Inakyatan ko, pinakain ko siya. Ano, magpapasubo ka ba? Sabi ko gano'n. Oo, subuan mo ko. Sabi niya, sinubuan ko siya. Pero konti lang din ang kinain niya. Tapos ayan na, yung umaatake na talaga. Yung wala akong magawa, yung kung sino-sino lang minimessage ko sa GC namin, natulungan ako kasi ang tatay ko inaatake na. Sabi ko doon sa GC namin na solo parent. Sabi ko, pwede tulungan niyo ako. Sabi ko gano'n, dala niyo ako ng ambulansya. Sabi ko gano'n. O kaya yung kahit yung ano na lang, oxygen tank, sabi ko, para sa tatay ko, para lang makahinga. Sabi ko gano'n. Pero wala rin din, wala rin naman nagawa, sabi ko. Kasi nga, kasagsagan ng pandemic eh. Kasagsagan, wala kami madaanan talaga. Tapos nung tinakbo na namin siya sa ambulansya, ayun na, doon na ako nagpapanik kasi iba na yung tingin niya sa akin eh. Iba na yung tingin niya na nanlinisik na yung mata niya talaga. Sabi ko, sabi sa kanya, tay, kapit lang. Sabi ko, baka may madaanan din tayo. Sabi ko sa kanya, kumapit ka lang. Papunta na tayo ng hospital, sabi ko sa kanya. Tapos nakikita ko yung hirap niya eh. Sabi ko, kapit ka lang tayo, sabi ko sa kanya. Kaso wala na ulit eh, sabi ko gano'n. Tapos naalala ko pa, sabi niya sa akin, pag umalis ka, sabi niya sa akin, sasama ako, sabi niya gano'n. Kasi nga, may ano rin ako sa Amerika, petition din yun. Huwag mo ko iiwan dito, sabi niya sa akin. Sasama ako. Sige, ako, sisilid kita sa maleta. Sabi niya, para makasama ka sa akin. Sabi ko sa kanya. Eh, yun yung experience ko sa kanya. Pero mabait siyang tatay. Kahit minsan maliliit kami, hindi ako nakaranas ng palo sa kanya. Hindi talaga as in. Mabait siya. Mas masungit pa ang nanay ko kasi lagi nangungurot. Oo, lagi nangungurot ang nanay ko.
Pero siya hindi siya namamalo talaga. Mabait siya. Ang ano ko lang sa kanya, pag may pera siya na kahit kakaunti, basta nagsabi kami, o ako yung mga kapatid ko, bibigay at bibigay niya kahit walang maiwan sa kanya. Ganyan siya. Kaya mahal na mahal namin yan. Sabi sa kanya, huwag ka munang aalis, sabi ko gano'n. Hintayin mo muna makarating ka ng London. Kasi nga balak talaga ng kapatid ko, dalhin silang dalawa. Sabi niya, tagal naman kasi, sabi ko gano'n sa akin. Hintayin mo, sabi ko gano'n. Pupunta ka pa rin doon, sabi ko sa kanya. Tapos yun na nga, bigla naman siyang inatake. Hanggang sa tinakbo na, wala na. Wala na kaming magawa. Sabi ko sa kanya, lumaban ka tayo, sabi ko. Hanggang sa makarating kami dyan sa Milawang Bato, sa may center. Talagang pinahinto namin yung ambulansya para tignan yung heartbeat niya kung meron pa o wala na. Ayun na nga, wala na nga, wala na siyang heartbeat. Nagdesisyon na kami, inuwi na lang namin. Hanggang sa, yun, wala na. Wala na siyang ano. Pero hanggang nakikita ko pa rin siya. Papakita pa rin naman siya sa akin. 2 times na siya nagpakita sa akin. Nakatayo lang siya, tinitignan niya lang ako. Sa panaginip ko, nandyan siya. Alam ko nandyan siya. Lagi nasa tabi ko yun. Kasi, mahal na mahal ko niya. Mahal na, kahit may kasalanan ako sa kanya, mahal na mahal ko siya. Lahat kami magkakapatid. Ayun. Hindi kita makalimutan, Tay. Kahit saan ako makarating, andito ka sa puso namin. Kasi nga, mahal na mahal ka namin mga anak mo. Yun nga lang, iniwan mo kagad kami. Sana hinintay mo muna yung birthday mo eh. Sabi nga, magsuswimming pa tayo eh. Sabi mo nga, magsuswimming pa tayo sa birthday mo. Yun nga lang, iniwan mo kagad kami. Mahal na mahal kita, Tay. Sayang lang, hindi mo nakita yung mga apo mo. Alam ko, nandito ka sa amin. Bantayan mo si nanay, ha? Huwag mo siya pababayaan. Bantayan mo. Yun lang ang sinabi ko sa'yo eh. Si nanay, gabayan mo. Diyan lang, bantayan mo siya palagi. Huwag mo siyang susutilin. Basta bantayan mo. Lahat kami, bantayan mo. Love you, Tay. Mahal na mahal kita. Alam mo yan. Mahal na mahal kita.
Nga po no, pakinggan natin. Masakit man po na mawala po ang mahal natin sa buhay, pero alam natin na siya ay kapiling ng ating mahal na Panginoon. Kaya masaya na po si Tatay doon sa kanyang paroroonan. Ngayon po, ay dadako tayo sa flower offering.
I believe
Napapila na po tayo.
Rain that falls, a flower grows. I believe that somewhere in the darkest night, a candle glows. I believe for everyone who goes astray, someone will come To show the way. I believe, yes, I believe, I believe above the sky, the smallest will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. Every time I hear a newborn baby cry, or touch a leaf, or see the sky, then I know I believe. Every time I hear a newborn baby cry, or touch a leaf, or see the sky, then I know.
Ayun na po no, napakinggan natin, narinig natin mga masakit man po na nawala na po si tatay, pero alam natin sa Panginoon siya. Muli po, kami po ay nakikiramay po sa pamilya ni Tatay Warlito Oficial. Kami po ay mula sa St. Peter Lifeline and Valenzuela Best.